Ganito yung technique dyan eh, yung subcontracting.
Oo.
Kahit maliit ang kapital mo, basta may connection ka, makukuha mo yung project.
Oo, project.
Mai-pro-front ka. In other words, mai-pro-front ka.
Oo. Makukuha mo yung project, pagkatapos isa-subcontract mo. Yun sa akin na masama. Isa-subcontract mo, so ano responsibility? Nandun sa subcontractor o doon sa main contractor? Turuan yan.
Turuan na yun.
Okay. Isa pa, ang Department of Public Works and Highways, binago po yung kanilang patakaran. Kasi yan, pag nakumpleto ang project, kailangan mag-issue ang DPWH na tinatawag na COC.
Ang
Yan po yung Certificate of Completion.
Vision, oo.
At maraming process yan. Na yun, nagkaroon na ng shortcut dahil din sa kagagawa ng DPWH. Binago po nila. Dati yan, ha, yung contractor, isasabit niya, pakikita niya yan sa local official. Halimbawa, barangay.
Mhm, mhm.
Yung barangay na yun, magse-certify na okay. Halimbawa, sa amin lugar, sa Sapa, noon.
Mm.
Nakita ko, may sakit pa ako eh.
Mhm.
Yung DPWH secretary mismo, nandoon.
Mhm.
Tinitignan yung sapa.
Mhm.
Di ko natiis, tumayo ako, may sakit ako. Nilapitan ko, boss, ganito ginagawa dyan. Yung sapa, okay, imbes na laliman, ha, sinementohan nila yung gilid.
Mhm.
Ang ganda. Ang ganda.
Sinemento yung gilid, gano'n. Hinukay yung semento.
Yan.
Hinukay yung sisimentohan, yung lupa inilagay doon sa sapa. Yan ang ginawa niya mga tarantadong yan.
Ayan.
Mhm, mm. Sila na ano, they were good guys, manindigan.
So ngayon, itong house, nire-revive yan. Nire-revive yung civil society. Sino yung civil society magbabantay?
Oo.
Magde-designate sila o kahit sino pwede o ano.
Hmm, eh.
So sa akin, walang mangyayari dyan.
Hindi kasya kayo sa tricycle actually.
Deodorant lang yan. Oo, deodorant.
The problem there is yung manindigan. Nagbago na ang mundo eh. I mean, yung paninindigan ng ano, who is to say who is to say na tamang paninindigan ngayon, di ba?
Ang problema ko dyan sa civil society, nung nakaupo na,
Yun na. Yun na.
Yun na nga eh.
eh, ang ganito po yan, kami naman.
Ganito kami naman.
Yun ang problema doon.
Yung mga dating nandun sa civil society, kung ano-anong posisyon ang kinuha, ayan.
Yun na actually, yun ang sinasabi,
Kaya kami naman, yun ang problema ko dyan sa civil society.
yun ang sinasabi ng mga ano eh. Magaling ka magsalita at lahat, all the lofty principles, etc. and ideals, you are outside of the arena. Pagdating mo sa arena, ikaw na, patay ka.
Ikaw na yung nasa limelight. Hindi, gagawa rin. Hindi nga yung okay na sa akin, hindi niya alam ang gagawin eh. Eh hindi, magnanakaw din eh.
Yung PCGG number one example yan ng kagagawan ng civil society.
Oh.
Yun nga mga kakilala ko. Hindi, ayaw na nila sabihin kasama sila sa civil society.
<laughs> Ang parang naging, yan ang naging taint.
Ayaw. Ha?
<laughs> Tainted, tainted ang ano.
Sabi, ano? Hindi ako kasama dyan.
Oy,
Oo.
Oo.
excuse me ah, 1 peso a year, ano lang kami.
Hindi ako kasama. Ay, ito yung mga talagang ano, lumaban, nanindigan and everything.
Survey
Para bang ikinahiya pa ngayon.
Ano? Hindi ako kasama dyan.
Hindi, pumunta.
Eh, kasi sila nagnakaw din eh. Kahapon po, nagsimula na ang circus. Ah, circus!
Ay, sasabihin ko sana sarswela eh. <laughs> Ito naman, oo.
Ang sarswela. Ah, hindi. Ang, ito, drama. Ay, ano ba to?
<laughs> Oo, pare.
Ano ba nangyari kahapon, Winner? Ah, hearing.
Hearing, hearing, hearing.
Hearing pala. Yung pala tawag doon, hearing. Hindi, ano? Ha? Ang, nako. Marami po, hindi po sumipot.
Mm.
Hindi sumipot ang mga nilista ni President BBM na 15 contractors.
Mm. Na contractor.
Ha? Na sila po ang naka-corner. Ah, paano ba sa Tagalog yung corner?
Nakakupong nila. Yung pala nakakupong nila, pare.
Nakakopong. Nakakopong, Diyos ko po. Kinopong. Yung 15 contractor, ilang bilyon yun sinasabi.
Mhm.
Apat na kumpanya lang daw po. Ang dumating ang mga may-ari ng apat na kumpanya, ang dumating.
Mhm. Mhm.
Pero pito lamang yung represented. Nasaan yung walo?
Eh, naghahanda pa siguro, pare.
Ng ano? Panlagay. Ay, hindi. Ano to?
Hindi, sobra ka naman panlagay. Eh, mga data at kung ano-ano, oo.
Okay. Ang malaki pong bahagi doon sa hearing na talaga sumabog ay yung Ghost Project at saka yung undercapitalized.
Ayan. Alam mo yung interview natin kanina lang?
Kay Sected, kay Sected.
Ay, gustong-gusto ko, ang layo nito sa pagkabibo, yung Boy Bibong ano, kasi yung Boy Bibo, kung hindi concourse sa Kamuning, bicycle lane, at kung ano-ano, inspection, shokos, patawag.
Oh. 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 Syokos, syokos.
Ito eh, quietly doing his work, ang dami nangyayari.
Ang layo na, ang layo na. Oh, ang layo na.
Magkaroon man ng obstacle, for example, yung investors na mga taga-India, ay tuloy lang tayo.
Oh. Oh.
Kung sino makakapasok-pasok, at tapos yung mga, ano yun, zero balance, hanggang Sultan Kudarat and everything, hanggang BARMM, eh, nangyayari, eh, kung yan ang naririnig ng mga kababayan natin, mga balita, aba, okay, may nangyayari doon sa administrasyon, di ba?
Zero balance. May nangyayari.
Yung bang
O hindi mo yung palaging napaka-negative na nangyayari na kala mo the world is falling <laughs> apart.
weather. Oo, hindi ito good. Pare, dumadami yung serbisyo, tapos makakakuha ka na ng kahit papano kama o mas murang gamot kung hindi libre, di ba? Which is good. Public hospital nga lang, di ba?
Yes.
Yan ang ano.
Ang kailangan lang, yung sinabi nga natin kay Sected kanina paring Joel, Ilabas ninyo kasi itong mga ito. Hindi alam ng tao eh.
Oo. Hindi alam, paring Dave Gomez, ito ang mga istorya natin, bro.
Oh, <laughs> ito! Oh, ito, paring Dave. Oo.
I mean, hindi yung, oo, for example, alam mo, kung nag-guess si Secretary Ted siguro sa ibang himpilan, ang itatanungin dyan, oh, yung mga doktor na nag-overcharge.
Hindi yung parang bangayan ng bangayan. Mahirap yun. Oo.
At, Diyos ko, that's a drop in the bucket.
Yan.
Ang daming doktor na halos hindi na nagpapasingil, hindi nagpapabayad.
Oo.
O kaya binababaan yung fee nila.
Yung mga
Excuse me.
Ang utos niya ay kasuhan na raw. Kaya kauna-unahang kaso yan. Ito, walang kaso to.
Sino yan? Sino yan?
Yung sa <laughs> Baliwag, sabi ni Bibi, kasi nakuha niya yung tip doon sa kanyang website eh.
Ha?
Pinuntahan at siya, ang utos ngayon, kauna-unahan to, ay graft.
Kasuhan na.
Kasuhan na.
Oo.
At least meron ng konkreto ngayon.
Ang ibig mo sabihin, nakuha niya sa tip at gumamit siya ng ghost busting operation. Kasi ghost yun eh. Ghost project yun eh.
Paano nalaman?
Paano na nalaman? Eh, guni-guni nga yun eh.
Malamang. Ang matindi raw rito, Sims Construction to. Hindi ko alam kung sino to. Bulacan na naman.
Hindi. Ano yun?
Sims?
Yung Sims Construction,
Sino yan?
nakalagay doon sa isang bahay. Bahay.
Bahay lang yung opisina niyan?
Bahay. Yung opisina.
Ang lupit naman nun. Sobra naman yun.
Eh, matipid.
Matipid.
Maayos. Very organized.
Para maibigay nila sa project.
Para bigay. Talagang, naghirap.
Eh pero walang nagawa, pero ang papeles daw, record ng DPWH, eh completed.
Completed. Kaya nga.
Paano nangyari? At paano naman nakapasa yun na walang COA?
Completed nga.
Wala yung Certificate of Acceptance ng Baliwag Government.
Completed.
Paano yon?
Completed.
<laughs> Hindi nga makukomplete eh.
Hindi. <coughs> Hindi.
Hindi pwedeng completed kasi kailangan mo ng report ng COA, kailangan mo ng acceptance sa LGU.
Dapat intindihin naman da.
So lahat yan, pare, damay doon.